Zero. Yan, nag-umpisa ng live natin.
O sige, labas na.
Singingin ako.
Maligo muna.
Kaway kayo. Taga Baguio, taga Cebu. Yan.
Ayan yung mga...
Bakit madilim? Dapat akong bida dito. Akin to eh.
Ayan yung mga...
Ayan. <laughs> Dito. Ah, dito. Labas tayo.
Wala.
Oh!
Bakit ayaw mag-play?
Eh, kanya-kanyang diskarte lang yan, oh. Oh, yeah. Ay, yung bundok namin, oh, di na namin makita. Unang snow dito sa Korea, oh. Sa mga nanonood dyan, <laughs> bay, kaway-kaway. Woo! Miguela, Aljon! Tingnan nyo, oh. May, <laughs> may snow na rito, oh. Naliligo si Tata na snow, oh. Oh. Woo! Okay. Saglit lang. Oh.
Mama, hindi gagana yung cellphone mo.
Gagana yan. Kanina, maghuhubad uli ako.
Masubukan nga mo.
Hubad tayo! Wow! Yeah. Maglaglag lang ako.
Wala no. Kasama ko nung nagyayabang oh.
Woo! Naulan dito! <laughs> Para December! Suwon tayo! <laughs>
Salaminan.
Sa laminan! Aray ko! Antayin mo lang, text, chat-chat na lang. Andito pa yung anting-anting ko eh. Ah, si ano, Shoni. Hello! Oh, malamig! Ah. Ka! Ay!
Your internet connection is...
Oh! Talalalala. Kaway kayo! Ah. Ay. Ah. Saglit lang. Sumusuko na ang katawan. Ah.
Oh. Oh, shh.
Wala ko, matapang ka.
Ayoko na.
Pinahirapan ng sarili.
Hindi na kaya. Oh. Oh, malamig na. Ah. Oh. Ah. Ay, Stong. Oh. Oh. I am from Leyte. <laughs> Oh. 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 Ay. Tama na, malamig na.